Hello. <laughs> Good morning. Yang motor. <laughs> Ya buto yang kuan tambutso. Kaya da. <clears throat> Nong. Good morning. So check natin ngayon, mga paps. Ang bahay na ito, oh. Dito pa rin ito sa amin, no? So hybrid ang dating, no? So check natin sa loob. Actually, hindi pala ito bahay, mga paps. This is a warehouse. Hybrid. Ang wall niya ay hollow blocks and then all the rest ng structure ay GI pipe and even the column or yung poste nila. Okay? Napakagaling na idea. Yan. May mga angle bar dyan, tsaka yung mga PVC pipe, tsaka metal stud. No? So, magaling ang pagkagawa, pagkaplano. Talagang ito, super tibay talaga nito, mga paps, no? Super tibay, tsaka iwas din sa kalawang. Yan. Yan ang roofing system na ginawa nila. So, pwede ninyong kunan ng idea. Okay? Sulit na sulit, napakalupit ng pagkagawa. Okay, first time ko ding nakakita ng structure in person na ang gamit ay PVC. So ito ay nasa mga 4 inches ang kanyang diameter, more or less. Okay, so for your reference yan, more or less mga 4 inches ito. So sa gitna, may isang poste dyan. Doon sa gilid pala, and then sa gitna ay dalawa lang. So yan. At saka ito. Yan. Okay. And then, yan, pang-apat. So, count natin sa gilid. 1, 2, 3, 4, 5, yan, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, and then plus dalawa sa gitna. Good morning, Brad. Oo, baid ako to kang kuan lang Peter. Kami kayo masin eh.
Oo.
Okay, doon na ako ka kuan ba na <clears throat> tawag sini bakal ba? Oo, PVC, no? Tubo. Kuan kay gininot lig una wa da may yung ginibutang ng kuan, semento. Ah, buhos, kinahanglan man ng buhos. Oo. Okay, so ang diskarte dito, buhos sa gitna, no? Ano na size ni Brad?
Ah, size, no? 6 pala ang diameter ng PVC na, I mean, GI pipe, hindi PVC, oh. Sorry, sorry. So this is GI pipe, no? Hindi PVC. <laughs> PVC is for plastic. So GI pipe na 6 inches ang diameter. <clears throat> Okay, so maganda pagkagawa. Pilang kontrata sini, Brad?
Ay, inadlaw lang.
Inadlaw, pilang adlaw mo? Ah, okay. Ayos pagkatrabaho isab. Ini gid maligunay gid gini.
Oo,
Pila kamo kabuok gahimo?
Bali, tulo na kami sa niya.
Ah, tulo kamo gatrabaho.
Ayos. Pagani kay di pa gani sa niya kuan, dili bali nga
Ah, okay.
Kami ang dingdingan, kaya mabaw niya, kaya bakante.
Ah, may molding.
Oo, Oo, dili pa na yung na.
para sa kilid. Ah, ayos, oh.
Oo, mao na yung tap-tap balik dingding.
So, mo ni, ito yung wood design na wall cladding. So, check din natin later, no, kung pag natapos na nila ito, kung ano yung kalalabasan ng project na ito. Pero sa tingin ko, napakaganda. Yan. Huh? Ganda pagkagawa. Pila ini kaadlaw da, Brad, trabaho?
Mali kay kuha siya ni makuha niya na pila ka adlaw kay kuha man mo din niya, kay sa buha, sa buha.
Undang-undang. <clears throat> Putol-putol. Pero ang gastos ini, mga more or less pila da? Estimate mo lang.
Wa sa makakuha siya ng kuha kay Basihan lang sin tubo, ini sa kabuk na tubo, kantidad man niya nato 4.
Budget. So, ang GI pipe ay 6, ano, more or less nasa 4,000, no?
Oo.
GI pipe, 4,000. So, pila ini katubo, Brad? Tanan-tanan. Ah, diretso ngini, Brad. Buhos ngini, Brad. Lahos ngini, buhos.
Diretso ini.
Oo.
Kuha niya,
18 ya, hapdi ako ngini. 18.
Kay kibaling ini niya tubo, apil ang bagda.
Oo.
20 feet.
Lahos da. 20 feet yung ano, tubo.
Oo.
So yan, no? 4,000 each. So medyo malaki-laki din pala yung magagastos dito. No? Dahil nga lahat GI, no? Lahat GI.